Ayun. So, ang in-order namin ay mac and cheese zinger box. Parang yung ano.
Yummy.
Yan. May kasama siyang, syempre yung burger, isang chicken, mashed potato, fries, at drinks. Kasya na sa amin dalawa to. <laughs> Ayun. Ketchup. Kasi walang gravy sa KFC ng Singapore. Ketchup. So, buksan natin. Mayroong parchment paper siguro. <laughs>
Unboxing.
Mabak. Isang kamay. Sa labas, medyo malaki siya eh. Tignan natin sa loob kung malaki.
Oh. Ay, walang tinapay? Ganun pala talaga yan? Hindi ko alam yan eh.
<laughs>
Hindi pa ako nakakain yan eh. Ganyan talaga yan?
So, yung pinaka, ano niya, bun, yung fried na mac and cheese. Makikita niyo. Dalawa yan, dalawa. Tapos, yun, cheese and bacon. Bacon siguro. Tama, bacon.
Ba't iba sa picture?
Tapos, yung syempre, yung zinger, yung chicken. Ayun, pakita natin. Wow. Ito yung mac and cheese. So, tikman natin. Kagat. So, kung titignan nyo, ayan.
Lapit mo muna sa camera.
Malaki yung kamay ko. <laughs> Kaya mukha siyang maliit, pero malaki talaga siya. Tulad ng ibang zinger, umaapaw din sa palaman, lagpas doon sa kanyang bun slash mac and cheese, fried mac and cheese. So, baka di kayo maniwala na mac and cheese to. Pakagatin natin, tingnan natin yung laman. Wait, see?
Ayun, kinagat ko na. <laughs> Makita niyo meron no? Cheese at macaroni sa loob. Yun. Ayun yung pinaka ano niya, bun. Diba? Sobrang healthy. <laughs> Tingnan pa natin sa pangagat. Ito naman sa chicken. Biglang nakakagulat yung bacon.
Pengin yan!
Messy nga lang kainin. Pero masarap. Ooh, I mean, look at the mess. Okay. Walang paraan na kainin siya malinis. Kailangan talaga maging ano ka, parang barbaric. Ah. Ayan, pasensya na sa itsura. <laughs> Ayun, yung impression ko nung una, yung fried mac and cheese, kala ko malutong. Medyo makunat. May konting lutong lang sa labas, pero makunat na. Pero okay lang kasi parang yung texture niya, parang ayun na nga yung substitute sa tinapay. So okay lang siya makunat. Tapos yung chicken, same lang talaga ng Zinger. Parehas lang. Maanghang, juicy, tapos alam mo talagang ano, alam mo talagang meat siya ng chicken. Goodbye, Zinger, goodbye. Bam! So, ayun, tapos na. Napataob natin ang mac and cheese Zinger sa KFC Singapore dito sa Buangkok. Sa Buangkok tayo, di ba? <laughs> Ayan, nasa labas ang dining area nila. Sa mga puno at ang mga ibon na kumakain ng mga leftover food. So hanggang doon lang. Paalam!